Ito?
Pan-check.
Matagal na yan.
Ah, ngayon ko lang nakita. Ayan, may pan-check si Madam Cashier sa pera. If tunay or...
Ito, peke.
Ay, nabayaran kayo?
Peke.
Ano yung nagbayad yan sa inyo o ano? Sa kasama mo lang?
Okay na yan, Mi. Hindi naman yan magwawagi sa buhay. Naku. Simple, small money lang yan.
Binayad sa inyo? Kagabi?
Small money lang yan.
Marami kasi kaninang tao, hindi na naditik nila.
Hindi yan magtatagumpay sa buhay. Ano ba yan?
Maliit pati.
Ay, naku.
Ano to? What? Chicken?
Dahil bigyan mo nga si ma'am sa kamay. Itim, hindi dilaw. Itim yung mga peke.
Ano sa'yo?
Yung peke, hindi dilaw, itim.
Ah? Paano yung charge sa... Ayan, so hindi talaga minsan naiwasan. May nagbayad ng peke dito. So dapat maya naman sila. Ayan, oh. Anong masasabi mo te dun sa nagbayad ng peke? Magtago ka.
Ano, marami kasi kaninang tao, hindi na naditik.
Kaya nga na.
Tapos, maliit pati siya.
Oh.
Maliit.
So maano din yan, ma.
Karmahin sa ano siya, hay.
Oo. So andito lang yan sa paligid. So ayan, nabayaran sila ng peke na one thousand.
Alam mo na, move on ka na agad kasi alam mo, hindi sila magtatag.
Yung ano, tissue. Yung nagbayad ba ng peke, isa lang siguro yun, no? May-ari niyan.
Tatlo ng fake na ano eh. Tatlo na. Pangatlo na eh.
So, anong masasabi niyo dito? Huhulihin ka rin namin. <laughs> Yun na nga, pag napanood niya to, anong sasabihin niyo?
Hindi pa namin nahuli.
Humanda ka.
Humanda ka.
<laughs> Malapit ka nang mahuli.
Humanda ka. Malapit ka na mahuli.
Oo. Di ba? Ma- ano din yun?
Huwag ka lang magpapahuli sa amin kasi marami ka lang naluloko.
Mm.
Diba?
Yung parang, sir, magpakyaw kayo, sir. <laughs> Ah, nag <laughs> taga C G S I.
Marunong gumawa.
Mm-mm. Ah, karma din yan. Taga C G S I. Ayun, mga taga-office ang kumakain dito, mga kaibigan.
Grabe akong pawis, ya. Taga saan pa kayo, sir?
Ay, ang province, ah, probinsya ko ay Mindanao.
Ah, sa Mindanao.
So dito sa Las Piñas.
Ah. So, first ano nyo, una nyo kumain dito, sir? Unang beses?
Sa akin, pangatlo na.
Ah, pangatlo na. So, anong mar...
Ito, first time.
Ah, si, si, si Madam.
Ito, pangalawa na yata.
Ah. <laughs> Anong ma, ano mo, sir, ma-rate sa pares ni Diwata?
Oh, masarap.
Sarap. <laughs> So, imbitahan mo na yung iba, sir, na kumain dito.
Ah, sige.
<laughs> Ayan, mga sister ng pares. Yan.
Lami kaayo.
<laughs> Lami kayo. Bisaya ba na sila? Ah, Bisaya po mo. Bisaya po ko sa Mindanao.
Ay,
Mm, sa ano, sa Matina, sa Davao del Sur gyud.
Zamboanga ko.
Ah, Zamboanga. Sa Bacano?
siguro.
At Bisaya, pero sa Zamboanga lang. Yan, first time nila ma'am kumain dito. <laughs>
Ito lang first time ito. Mga pangatlo na ako kakain.
Ah, si, si sir, siguro.
First time lang din.
Ah.
Ang pangalawa.
Anong pangalan niyo sa ano?
Ano ma'am, Lily Barro. Yan, thank you sir ah, sa pag ano, bigay ng rate. Paghatag og rate ba sa ano, Pares ni Diwata ba no?
Okay.
Lami. <laughs> Lami kayo. Giselle. Tayo dito sa Iwata. Ayan, so kusog jud kaayo ning Iwata ni Diwata. No? Diwata Fun. Diwata Industrial Fun. Tapos yung mga ilaw niya, ayan. Yan, ang lalaki ng ilaw.
Madam Gina, ano kaya ang nasabi ni Madam Diwata doon? Hindi mo pa nalaman. <laughs> Kailan ka magde-day off? Pasyal tayo sa Luneta. <laughs> Wala ka pang ano, wala pang balita sa day off mo. Sir. Ayan si Sir. Guard sa Taguig. <laughs> Dara day mga igso, mga kaibigan, oh, yung isang umbrella na binigay ng Sogo Hotel. Yan, gamit nila. Oh. Yan. Naantay ni Madam Diwata yung electric fan niyang dalawang malalaki daw para sa mga butterfly. Ayan, busy si Madam Diwata. Tsaka paos siya kaya mahirap interviewin din.